Blue Economy Bills ang tinalakay sa pulong ng Committee on Economic Affairs ngayong araw. Ang detalye ihahatid sa atin ni Faith Santiago.
From viewing our oceans merely as sources of extraction to recognizing them as dynamic ecosystems that drive sustainable growth, food security, and community resilience.
Iyan ang iginiit ni Committee on Economic Affairs Chairperson Antonio Legarda Junior sa kanyang pangunahing mensahe kung saan binigyang pansin ang pagkakakilanlan ng mga Pilipino bilang tagapangalaga ng karagatang pumapalibot dito at ang pagiging maritime nation ng Pilipinas.
Today, the moral imperative calls upon us to extend greater legal protection and economic opportunity to our coastal communities. It is not merely about conservation, it is about economic justice for small fisherfolk, environmental justice for future generations, and climate justice for a nation.
Kasama din sa tinalakay sa initial na deliberation ng Blue Economy Bills, partikular ang House Bill two two five zero o Blue Economy Act, ang pamiminsala na sa mga coastal areas na apekto ng climate change, overexploitation at environment degradation. Inilatag ni Batangas sixth District Representative Ryan Recto ang ilang punto na nakapaloob sa Blue Economy Act na nais maibsan ito, tulad ng paglikha ng national framework na mag-uugnay sa economic ambitions sa ecological limits ng marine environment ng bansa. Iminandato din ang Integrated Marine Spatial Planning na makakapagtiyak ng alignment sa lahat ng coastal development sa environment boundaries. Pagtatag ng Natural Capital Accounting para masigurong ang true value ng marine life ay reflected sa national budget at public investments. Gayun din ang paglikha ng Blue Economic Zones para makahikayat ng private investment at sustainable ventures, habang pinanghahawakan ang ecological standard. Sentro naman sa Blue Economy Act ang specialized agency na mayroong data analytics at enforcement capabilities para sa koordinasyon laban sa illegal, unreported at unregulated na pangingisda. Gayon din ang habitat degradation at marine pollution. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Faith Santiago, Congress News.